Lasing sa kapangyarihan.
It is the intent of President Marcos not to step down.
Naku po, mga kababayan ko. Umpisa na nga ba ito ng kababalaghan ni Buday sa mga balita sa iba't ibang bansa, mga kababayan? Sapagkat ito po, mga kababayan ko, ay balita po ngayon yung mga ginawa neto ni Buday, mga kababayan ko, na pagpapahiya po muli sa ating presidente at hindi lang po sa ating presidente, sa ating bansang Pilipinas sa international news. Meron ho ditong isang balita na binalita ho ng bilyonaryo na ito hong si Buday ay nagpa-interview sa isang Russian media. At sinabi niya po doon, mga kababayan ko, na si President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ay lasing sa kapangyarihan. Ito ba'y may katotohanan, mga kababayan? Aba, mga kapatid, i-debunk natin to. Pag-usapan natin ito ngayon, mga kababayan ko. Ito ang mga maiinit na balita.
Lasing sa kapangyarihan. Walang balak umalis sa pwesto si PBBM sa 2028 ayon kay VP Sara. At ito raw ang punot dulo ng kanyang impeachment. Ang detalye sa agenda report ni John Manalo.
It is the intent of President Marcos not to step down. He wants to perpetuate himself or his family in power.
Komentuhan natin yon. Sabi ni Buday dito, mga kababayan ko, ito daw sinasabi niya, mga kababayan ko, is lasing na lasing sa kapangyarihan si Marcos. At ayaw bumaba sa pwesto, mga kababayan ko. At ang palusot niya sa international community, tinatago niya, mga kababayan ko. Tinatago, makinig po kayo ha, tinatago niya yung katotohanan, mga kababayan, na ito pong ating si Buday ay di umano'y nagkamal ng pera ng taong bayan. At ang palusot niya sa international news, mga kababayan ko, na siya po ay malinis at si Bongbong Marcos daw po, mga kababayan ko, ay plano. Plano lamang ng extension of power, mga kababayan. Maliwanag po na sinabi to ni Buday dito, mga kababayan ko, kung papakinggan natin, ha?
At ito raw ang punot dulo ng kanyang impeachment.
Ito daw po ang punot dulo. Sa international community, ang dinadahilan niya, mga kababayan ko, kaya po siya pinai-impeach, mga kababayan, ay dahil daw po for extension ng power ni PBBM. Ito ba'y may katotohanan? Ang sagot po dito, mga kababayan ko, ay wala, mga kababayan. Dahil hindi na po, mga kababayan ko, makakapag-extend si Pangulong Bongbong Marcos ng kanyang termino bilang presidente sapagkat hindi naman po, mga kababayan ko, binago ang konstitusyon, mga kababayan.